Ah, magandang hapon po sa lahat mga kabro.
Ano ka lang?
Ah, mga kabro, ito po, nagbablog po ako uli dito sa ang lugar dito?
San Rafael.
San Rafael. Ito po yung bahay na nasalanta ng aking bilas ay tutulungan ko para mapatayo hanggang ganyan po, mga dalawang palapag ano. Yan, pag-iipunan po namin, tulong-tulong ah, para po matulungan ko sila. Ay wala naman na trabaho yung kanyang tata, kaya ako po yung tutulong. Ah, ah, sana po makita nyo lahat ng aking mga video mga kababayan. Oo, pa-share na lang at makapaki-follow lahat ng mga video ko, sabaybayan nyo po lahat.